Hello. Hi Aries, mid-month of August, mid-August twenty twenty-four. Kuha tayo ng ilang guidance, advice. Anong kailangan marinig ng mga taong ito ngayon, Aries? Message. Aries, mid-August, mid-month. Ano pong gabay will be straightforward para sa mga taong ito ngayon. Aries, ano pong maiwan natin para sa kanila? Mensahe gabay para sa mga Aries. Ayan na. Uy, kumpul, kumpul na. Kumpul na sila. The King of Cups, isa-isahin natin. The Page of Swords, reverse. And the Knight of Cups. Okay, so, andito naman yung pagka-balance, Aries. King and Knight of Cups. So, mapaano man ito, no? Relationship-wise, napakalawak ng usaping relasyon. Or maybe isang indikasyon ito. Mapapamilya man, kapareha, kaibigan. Pero actually more on romance yung umaangat ngayon para sa inyo, Aries. Pero regardless, okay, tayo po ay general reading. At the center of your cards, the Page of Swords reverse, eto lang tayo. Maybe kaya nga po umangat yung balance sa dalawang pagitan ng barahang ito ay upang ito yung mapaangat ng higit sa inyo. Okay, ito yung kailangan nyong panatilihin, ang pagkakalma. Especially sa part ng pakikipag-usap or paano mo pinapahayag ang inyong damdamin kahit sa simpleng ideya or anuman ang pwedeng bumuka. Bumuka? Hindi. Ilabas niyan yung bawat salita na sobrang mag-apply, ano, astrologically po kasi si Mercury, ito madalas ko na na-mention lately, Mercury, the planet of uh, communication, right now, currently in retrograde phase po. So, merong, ayan, merong tendency tayo na baka nagpapadalos-dalos tayo doon sa ilang paraan nyo. Bilang Page of Swords umangat, this is about your communication. Ayan, <laughs> sobrang mag-a-apply, ano, Page of Swords reverse, guys. I mean, maaaring merong ilang glitch, ilang delays, or ayun nga po, baka magpadalos-dalos kayo sa bugso ng inyong salita. Dahil na rin sa emosyon. King of Cups, Knight of Cups, again, pinapaalalahanan kayo na bago kayo, ito mahirap kalaban, ano, lalo pa kapag emosyon na ang umaangat. Pero hanggat kaya, maybe kailangan marinig ito ngayon pa lang. Hanggat kaya at maaari ay piliin nyo. I mean, choose your words wisely or carefully. Ano, kasi may, may tendency, totoo naman, na kahit wala tayong intensyon or hangarin na makasakit ng ilang tao, I mean, hindi mo to, ano eh, kumbaga, wala naman to, hindi to intended, kumbaga. Hindi mo ito something, syempre naman, wala naman tayong gustong masagasaan. Pero, dahil nga, baka hindi natin masyadong pinag-iisipan yung ating gustong ma- maiparating, baka mabigla rin tayo sa pwede nating sabihin. Lalo pa kung kaakibat nito ang ilang tensyon or something na hindi ganun ka, ano, kadaling panghawakan. So, yung, yung miscommunication or misunderstanding, disagreements po ay possible this mid-month. Hindi ko ito tinatamisan. Maybe isang reminder lamang ito. Okay, na ito yung inyong panghawakan dapat or higit na aalalahanin ngayong mid-August. Other messages. Napakalawak ng cards, guys. Ano, just only take what resonate. Gusto ko i-clarify ito. Add pa tayo ng ilan, ano. Aries, ano pang ma-add natin dito? Aries, mid-month. Bakit ito ang umaangat? Ayan. Uy, mayroong ilang baraha. The Three of Cups reverse. So, maaaring may kaugnayan nga rin ito sa ilang kaibigan o ilang katrabaho po or your, ayan, siblings. Napakalawak. The Chariot, the Seven of Cups. All are in reverse. So, about sa family, relationship talaga. Kinlarify pa natin, yun lang din yung nais patunguhan. Okay. So, kung hindi mag-apply po yung aking unang na-mention, if ever meron kayong hinihintay mula sa ilang kaibigan, reversal yung energy, guys, every time. So, maaaring ito yung mag-apply sa inyo or sa ilang tao sa inyong paligid. Halimbawa, meron kayong hinihintay na pera. Ganyan. Maaaring matagalan lang po. Hindi sa hindi ito makakarating, pero maaaring meron lang ilang delays, kabagalan kayong maramdaman, or ilang glitch na ayaw natin, pero ito, sabi ko nga, balance. Patience is the key. Patience, patience, and patience. Again, if ever hindi nag-a-apply sa inyo yung pinaka-mensahe ng cards kanina rin, kung hindi kayo yung mismo yung parang um, madadala sa emosyon at baka hindi mapanghawakan ng isang conversation, maaaring ito po ay ilang tao sa inyong paligid. Pero, ayan lang naman. Ang buhay ay weather-weather, ano, sabay lang tayo. May pagka-overwhelm dito, overwhelming sa feeling yung ilang ganap ngayong mid-month. Sa mas practical, yes, merong selebrasyon. It could be unexpected for some of you or a surprise. Party invites ba ito? Or connection, reconnection sa ilang taong matagal nyo nang hindi nakikita? Gaya ng, ayan na nga, kaibigan, pamilya, kahit over the net lang po, I feel na merong kamustahan. Kahit sa simpleng kamustahan. Or, ayun lang, yun nga, yung ilang glitch.
Kung nasa ibang bansa kayo, halimbawa sa pagpapadala ng pera, ganyan. I mean, hindi lang maaaring ganun ka-smooth yung dating ngayong mid-August. Pero again, meron niyang dahilan na, di ba, napaka-normal tayo po ay nakakaramdam ng katagalan minsan. So, sabay lang sa ilang kabagalan na ito or ilang delays sa buhay. Again, kung meron man kayong maramdaman na ganyan, ayan, kung meron mang pagka-traffic sa daan or hindi pagkakaunawaan, everything is temporary, huwag niyo pong laliman. Yan ay merong dahilan. Maaring yan ay isang test lang, kumbaga tinitest ang inyong pasensya or kung paano niyo panghahawakan ang inyong buhay, buhay sa anumang sektor ito. Okay, ito yung umaangat sa inyo. Relax din pag may time. Stay flexible and adaptable sa sitwasyon. Patience is the key para sa inyo ngayong mid-August twenty twenty-four, Aries.